Alam mo, nakakalungkot, no? Yung dating may oras siya sa'yo, yung dating palagi siyang update sa'yo, yung palagi siyang nagchat-chat, tapos marirealize mo one day na nag-iba na siya, yung laki yung pinagbabago pa. Mapapaisip ka kung mahal ka pa ba niya, ba't siya nanlamig, or may iba na ba siyang mga babae. Kasi hindi na siya yung dating ganun na babae. Hindi na siya yung dating lalaki na parating nag-update sa'yo. Kung lagi nagtatampuhan or nag-away kayo, deadma ka niya, mumurahin ka niya, pag magtawag siya or hindi, di ba? Ang lalaki, kung mahal ka talaga niya, kahit malayo pa kayong dalawa, handang-handa yung makapaghintay. Kahit gaano pa katagal. Pero kung hindi niya kaya, at humanap siya ng iba, wag mong iyakan. Kundi, magpakasaya ka. Bakit? Dahil doon mo nakikita kung totoo ba siya sa'yo or hindi. Sa panahon ngayon, madalang ka na lang makakita ng lalaki na tapat. Kahit bantayan mo man or hindi, ikaw lang sapat na. Pero parang wala na siguro. Bahala siya kung saan siya masaya at least. Nagawa mong lahat. Hindi ka nagkulang at hindi mo siya pinabayaan. Kung masaya siya sa iba, edi magpakasaya ka sa sarili mo para sa kanya. Hindi ikaw ang nawalan at hindi ka ang kawalan, kundi siya. Hindi ikaw yung talo, kundi siya. Kasi kung saan nagiging tapat ka, saka ka pa ipagpalit sa iba. Saka pa siya walang time sa'yo. Pero kapag nakita niya may kachat kang iba, magsiselos or magagalit siya. For what? Diba? Binaliwala mo yung isang tao. Kaya mag-enjoy ka kung saan ka masaya.